Ayan, kumusta mga idolo? Andito tayo ngayon sa M M D A sa kanilang uh, Motorcycle Academy. At uh, ngayong araw na ito ang uh, inauguration ng uh, Motorcycle Academy. Kaya dito tayo ngayon at uh, alamin natin kung anong programa ito at kung para saan ito.
Uh, nandito po tayo ngayon sa M M D A Riding Academy. Ano? So, ito po ilo-launch natin itong pagbubukas ng Riding Academy. Ang purpose po nito para i-train ang ating mga riders, not only the skills level, but also on the safety of riding. Oh, so, combination po ng knowledge, skills, and attitude. No? So, itong Riding Academy, marami naman pong ano, riding schools na meron tayo. This one, this is, uh, for free. Bibigay po natin tong training na to na libre. Uh, sisimulan lang po natin sa mga kawani ng gobyerno and then later on sa mga miyembro ng, uh, mga motorcycle taxis and deliveries. So, titignan natin, ang, ang, ang purpose po nito is to train. Magkaroon po tayo ng isang, uh, training platform. This is the academy. Magkakaroon tayo ng training curriculum and, uh, yung skills training para sa ganun, masigurado na yung mga riders natin from skills level zero to ten, ano, dadaan ka dito, mare-refresh ka. Hindi porket marunong ka na magmotor, marunong ka nang sumingit-singit dyan, eh safe ka. So this one, refresher course para ma- ma-update natin ang ating mga sarili, uh, on the current policies and of course, to also to enhance our skills. So sa ating mga ka-riders dyan, magsama-sama tayo, let's attend this so that we could learn and relearn about riding. So, mga kasama sa motorcycle community, two wheels, one community, iisa lang tayo, sama-sama tayo sa kaligtasan ng bawat isa.
Opening of the M M D A Motorcycle Riding Academy. First, magsusuot po tayo ng helmet. Two, go! A big hand, ladies and gentlemen.
Gusto ko munang magpasalamat sa ating mga nakakatuwang dito po sa pagtatayo ng M M D A G S I S Motorcycle Riding Academy. Unang-una na po kay Mister Vic Deloso ng G S I S na pinagamit po itong property ng G S I S ng libre. To Honda Motor Philippines, our partner, and they likewise donated twenty-one Honda motorcycles. So let's clap for Honda Motor Philippines. Sa mga tumulong rin po, tulad ng Angkas kay Mister George Rieca na nagbigay po ng dalawampung motorsiklo. Sa Joyride po kay Mister Noli Eala na hinigitan po, mukhang sinadya, twenty-one motorcycles po ang ibinigay ng Joyride. Um, at sa Ropali kay Missus Claro na nagbigay din po ng tatlong motorsiklo. At sa iba pa po na nagbigay. Ang Motorcycle Riding Academy po na ito ay mayroong layunin na makapagbigay ng libreng edukasyon sa ating mga riders ng tamang pagmamaneho sa daan.
Message of support from our host mayor, the Honorable Victor Maria Regis N. Sotto of Pasig City.
Isang uh, magandang umaga sa ating lahat.
Joyride's Senior Vice President, Sir Noli Eala.
Katulad po na sinabi ni, ni George, kaibigan ko pong si George, um, gusto po namin magpasalamat sa ngalan ng uh, Joyride Philippines. Chairman Don, marami po salamat unang-una sa pag-anyaya sa amin dito. Uh, uh, President Wick, marami po salamat. And of course, our distinguished guests, Mayor Vico and Congressman Roman, and all of the uh, M M D A family. Um, kami po sa Joyride, kaya po kami napasama sa motorcycle taxi program ay dahil gusto po namin itaas ang antas ng pag, uh, pananakay at pagbigay uh, ng serbisyo ng motorsiklo. Hanggang ngayon po, pinag-uusapan pa rin po yung uh, uh, pilot study ng motorcycle taxi, pero kami po ay patuloy na nagbibigay ng pagkakataon na mapabuti, mapaligtas at mapaganda ang industriya po ng motorcycle uh, taxi industry. Kaya po, ito pong Motorcycle Riding Academy ng M M D A, malaking bagay po sa amin ito. forty-five thousand po sa Metro Manila ang riders ng pilot study. Ganyan po kalaki na ang uh, gustong magbigay ng serbisyo para po mabigyan ng bagong uh, paraan ang ating mga mananakay. Kaya po kami sa Joyride ay nagpapasalamat sa M M D A na ngayon po ay may pagkakataon pang lalo pang mapa-, mapaligtas ang ating mga kalsada. Kaya po muli, mula po sa Joyride, ang aking kaibigan si George po, ang aking Ang aking pong kuya. Matanda man lang ko tingnin, pero siya po mas kuya sa amin sa M C Taxi. Kaya kung yun po sinabi niya, eh yun na rin po aking sasabihin. Marami pong salamat sa lahat, lalong-lalo na po sa mga M M D A enforcers na katulong po namin. Talaga pong napakalaking bagay. Muli po, maraming salamat mula sa Joyride Philippines at magandang umaga po sa inyo lahat.
Maraming salamat po sa Joyride and Vice President Noli.
Marami rin po kasi tayong experience, kayo din po siguro, na yung mga iilan na walang disiplina, biglang sumisingit, uh, liliko ka sa kanan, biglang o-overtake, bubusina pa. Kaya medyo na-highlight lang po. Pero ako po ay naniniwala na mas kakaunti naman po yung bilang at marami pa rin po disiplinado. So, kailangan lamang po siguro i-reorient sila, i-educate ng tama. At yan po ang i-address po nitong Motorcycle Riding Academy natin. Uh, hindi nyo rin po kailangan magdala ng motorsiklo dahil nakita nyo marami pong nag-donate ng motorsiklo sa atin dahil siguro nakita nila yung kagandahan po ng ating inilunsad na proyekto. Uh, ang kailangan na lamang po nilang dalhin ay helmet at yung mga safety gear tulad ng mga pads para po uh, uh, makapag-enroll sila dito at ma-train sila. Kompleto naman po yung facilities natin. May clinic po tayo dito, mag-a-assign po tayo ng medical personnel. Uh, meron din pong C R at shower area. So, uh, kompleto po at siniguro po natin na kompleto ito. Uh, ngayon pa lamang po namin bubuksan yung online registration. Meron po tayo na nagpapagawa po tayo ng certificate na i-issue sa kanila at mag-i-issue po tayo ng badge para pwede po ipin ng mga ating mga kababayan na graduate. Opo, uh, kausap po natin yung mga ride-hailing app at bibigyan po sila ng prioridad sa employment yung mga graduate po ng M M D A G S I S Motorcycle Riding Academy. Uh, tayo rin po ay nakikipag-ugnayan sa TESDA para po uh, ma-accredit itong ating Motorcycle Riding Academy at magamit din po sa pagkuha ng lisensya. Salamat po sa inyong tulong. Salamat po.
Dito tayo ngayon sa driving skills ng ah, Motorcycle Academy ng M M D A. Ayan. At uh, nakipag-ugnayan na raw sila sa TESDA at uh, sana'y maaprubahan para maging accredited ito at ah, magamit sa pagkuha ng driver's license.